Hello, hello mga katigang. Tanghali na, magla-lunch na tayo. Lunch break. Ito yung sa amin ngayon, uh, sandwich. Ang kinuha ko ay sandwich na uh, chicken with roast beef. Roast beef yung namumula-mula, yung nasa ilalim niya, ito ay chicken. Roast beef chicken sandwich. Ayan. Tapos, kumuha ko ng mustard and alam niyo naman sa akin, <laughs> si mayo, may mayonnaise. At saka, kumuha rin ako ng tatlong ano, tatlong strawberry na ginawang parang volcano. <laughs> Ito naman, uh, lentil soup. Lentil, eh, sa atin ay munggo ang katapat nito. At saka ang aking panulak ay patikim ng pinya. Ayan, linagyan ko rin isang hiwang uh, lemon. Okay. Ito, uh, marami pang ano pa dyan ito, kaya lang para mabago naman. Mm-hmm. Kaya ito na ang kinuha ko. Okay, okay. Pero ito, dala, isa, isa, isang malaki din hinati, pero hindi hindi ko makaka, makakain yan. Kaya tapon, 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 tapon lang. Okay. Bye-bye mga katigang.